Can you please check on it?
Yeah, I'll search it.
Nang dahil sa isang maling paratang ng pagpatay sa isang napakabait na si Cecilia, siya ay nakulong. Bagay na nagtulak sa maliit na si Lilet na magkaroon ng malahiganting pangarap, ang maging isang abogado. Pero hindi ito magiging madali para kay Lilet dahil ang haharang sa kanya sa pagtupad ng misyon na ito ay walang iba kundi si Attorney Meredith Simmons, isang big shot lawyer na tinitingala ni Lilet noon. Isa daw siyang abogado ng mga mahihirap at mga inaapi, ngunit ngayon ay lawyer siya ng isang negosyante mula sa angkan ng mga Montinola.
Lorena strikes again! Sinasabi ko na nga ba eh, sasawsawan talaga niya kung anong pwede niyang sawsawan eh.
Saan hahantong ang David versus Goliath na laban na ito? Mapapalaya kaya ni Lilet ang kanyang pinakamamahal na nanay-nanayan?
Grabe naman, Bestie. Iba pala talaga pag napanood na yung buhay mo, no? Kapit lang, ah. Laban natin to.
Kaalaman, karapatan, katarungan. Basta't sama-sama, abot kamay natin ang katarungan. Ako ang inyong kakampi, Lorena De Leon. Maraming salamat po sa panonood.
Nilabas pa niya yung case in public.
But this is not about the case anymore. She is making it about me and Lilet. And now I'm the giant, I'm the Goliath. She's painting me to be a bad person.
Mom, relax.
Excuse me.
Baka nato ni Lilet. Mom!
Bestie, nakakaiyak talaga.
Tagos ah.
Eh, Lilet, bakit ganyan yung mukha mo? Eh, dapat nga masaya ka, kasali ka dun eh. Ako nga eh. Nisiko ko, hindi ko man lang nakita. Saka dapat magpasalamat ka kay Ka Lorena.
Eh, kasi po nakafocus lang naman dun sa sagupaan namin ni Attorney Meredith eh. Hindi naman po totoong nakakatulong sa kaso. Baka mamaya sabihin pa mo nung kabilang kampo na nilalabag ko yung batas kahit wala naman akong sinabi dun sa video.
Bakit nga ba hindi? Eh halatang halata naman ikaw yung dehado at saka ikaw yung naaapi dyan sa laban na yan. At saka alam mo, yung mga tao, ang gusto nila, yung ang nananalo, yung mga naaapi, ganyan. Parang tender dogs, ganyan.
Anong thunderdogs? Ano yung matandang aso? Underdogs.
Ano ba yung sinabi ko? Hindi mo lang ako narinig. Tsaka, Diyos ko naman, Lilet, makinig ka nga. Papahinain yung loob ng Lady Justice, Lady Justice mo yung ganyan. Kaya, mag-isip ka nga.
Lilet, huwag kang magpa-apekto dyan sa napanood mo, ah. Oo, nandyan yan. Pero ikaw, alam mo kung nasaan ang totoong laban. At doon ka. Yun ang paghandaan mo.
Gosh, I'm so damn pretty. Tingnan na lang natin kung hindi ma-fall lang ma-fall sa akin si Ino tonight. <laughs> Oh my gosh, I'm gonna post this. Ew! Bakit ba kailangan pa kitang makita sa feed ko? Kadiri. Eh ano naman kung kawawa ka? Eh di ikaw na yung kawawa. <sighs> Kabwisit.
I can't believe that woman! I don't know why she's using me for her show or whatever.
Mom, wag mo nang pansinin.
Anong hindi ko papansinin? Nakita mo naman yung ginawa niya.
See, that's the main reason why she's doing it to you. To demoralize you. Eh, you know naman, di ba? Super close sila ni Lilet.
Well, whatever it is, we're going to succeed because justice is on our side.
Right, Mom. At pagkatapos ng lahat ng to, mapapahiya lang din siya kagaya ng puppy niya. But you're a wolf, Mom. At nasa korte ang tunay na laban. And you are definitely gonna eat that little puppy Lilet in court.